Kumusta, Jo? Magandang gabi. Kauwi ko lang. Kumusta, Jo? Kumusta, nanay? Oh, bakit ligo ka, nanay? Wow, buti naman. Ay, Ben. Gulat ako, nanay. Ano yun? Susi. Buti di kayo nag-ano ngayon ha? Naggala.
Ako pumunta ako, alas na ako pumunta ron.
Ha?
Alas dos, lakas na.
Alas dos, alas dose, alas dos ng hapon?
Punta ako, wala naman si Bata dito.
Hmm, ikaw, nanay, kumusta?
Ako lahat, nagpapansiyan kami.
Umiiyak ka ba? Dito na umiiyak ka na, may nagsumbong sa akin. Bakit ka umiiyak? Ha, bakit?
Wala wala wala
Ha? Ano daw, Jo? Kumain ka na ba? Kumain na si Jo? Hindi pa.
Kaya talaga ano, kumain na yun.
Ha?
Ngayon na.
Ngayon?
Ito ay na ano kasi yan eh.
O, bili ka muna doon, oh.
Ibang tinitignan niya.
Eh, bili ka, dalawang pagkain niyo doon.
Parang
Bili ka doon.
kapag doon.
Mm, yan, yan, yan sa ano, dalawa. Balik dalawa sa inyo. Bakit, nanay?
No.
Ha? Bakit ka nga umiiyak? <laughs> Sabi niya, umiyak ay kauwi ko lang kasi. May, may ano lang ako na, ano lang dyan. Birthday.
Ayan.
Nakainom si Inday. Mga kami ko kami ka, pasensya na.
Ah, tama.
<laughs> Joke lang, nanay. Oh. <laughs> Joke lang. <laughs> Minsan-minsan nagjo-joke din tayo, nanay. Di ba, nanay?
Ay. Wala ba ba no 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 no.
Ha?
Ah, wala wala mo.
Ano yun?
Wala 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 mo.
Ah, okay. Kala ko nagtinda si Joe ngayon.
Ano mo?
Hindi pala siya nagtinda. Pag wala dyan, di ba? Pag halimbawa na wala dyan, magbukas dyan, halimbawa wala dyan, nag-iyak-iyak ka tapos wala, wala si Inday. Ganun yun. Mm, ganun. Kapag isang, ano, buranday.
So, eh.
Ah.
Ah, kawa.
Kumusta na, Nay?
Nine.
O, ayan, iyak-iyak ka daw, ah. Hindi ka mag-iyak-iyak. Di ba, no? Huwag mag-iyak-iyak. Rico.
Yung papatawas mo, wala ko.
Sino?
Mama.
Papatawas ka?
Papatawas sa
Sino ba?
kaibigan
Ah. Nanay Bida. Pasyal kay nanay. Yan. Si nanay, kumusta naman ikaw? Ha?
No.
Ha?
No.
Yan o, ito oh.
Ano naman?
Ha?
Wala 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 ko.
Uy, ganun.
Ano na, nanay?
Nana. Oh.
Bakit ka na, may, ano, may luha ka na naman ah. Ayan o, si nanay may luha
No, no.
Umiyak.
oh.
Oh. No.
Umiyak yun eh.
Ha?
Oh.
Wala si Jonathan. Kahapon napata.
Yung kuko mo, bawasan natin yan. Bukas yung kuko mo ha. Yung kuko mo, bawasan natin yung kuko mo. Umiyak na si nanay mga kamigo kamiga oh.
Oh, no. Ah.
Bakit ka umiyak?
No.
Sabi, malakas daw ang iyak mo.
Yeah.
Kahapon napatahan ko.
Ha?
Kahapon napatahan ko.
Nang?
Yan.
Pataka nang?
Patahan.
Ah.
Iyak na iyak.
Pat napatahan.
Oo.
Mm-mm.
Ay, hindi ka bumababa kahapon. Pinuntahan ko.
Hindi, marami ako akong nagaw. Ka, ka, kausap lang namin Maring Inday. Kausap lang namin, di ba? Tapos pagkatapos may ginawa ako.
Kanya,
Pumunta ako dun sa taas ng bahay. Marami akong ginagawa.
anak ko.
Salamat natin.
Isa lang muna.
Oh.
Kumain ka na ba? Oh, bili ka rin doon.
Anak ko, sabi niya, anak ko.
Bili ka rin doon pagkain mo. Ibigay mo kay Nanay Jo. Ikaw, Jo. Huwag na muna.
Tinapay na sa akin.
Ha?
Tinapay na lang.
Okay. Hindi, dapat bumili ka rin, Jo. Jo.
Hindi ako makain gabi.
Ha? Ay, hindi ka kumakain sa gabi?
Nag, nag-ano,
Ah. Kain na ikaw. May, may kutsara yan. Ano na, Jo? Ano, ano mo, Jo?
Ha?
Ano? Ano, Jo?
Ano sabi na?
five, five.
Ano sabihin ko?
Hindi, ano, sa ano mo, sa, nagtinda ka ba ngayon o hindi?
Pumunta nga ako doon, ano eh. Alas dos na mahigit. Tapos wala rin si Buddy. Tapos nagsasalisi kami, naghintay ako ron. Diyan ang tagal, umalis din ako. Tsaka dumating siya. Tapos pumunta uli ako doon muli ngayon eh. Tapos pumunta ako doon o, kinausap ko.
Bumalik ka ngayong gabi?
Ah, magtitinda uli ako bukas. Tapos pumunta ako kila Kuya Ranger, wala rin sila, sarado. Punta ngayon ako kanina ulit, pakala punta ko na eh. Pagod nga ako eh. Tapos kagaling, kagaya pa, pala
Bumili ka na doon pagkain mo. Bili ka na doon.
Maya kote, kagigising ko lang. Tulog ako. Napababa nga ako, sabi nagtatawas daw ako. Hindi ako nagtatawas.
Buti naligo na si Nanay Jo. Pinaliguan mo, Jo. Maaga, maaga.
kanina umaga.
Mga anong oras?
Mga so, yata eh, maaga pa eh.
Ha?
Maaga.
Hindi.
At maybe ba yun? Maaga pa nga.
Ah, maaga pa. Akala mo magtitinda ka ngayon.
Ah, Daw kagabi. Nahanap daw ako kanina eh. Natutulog naman ako.
Kaya, kaya pala si ano, kaya pala si nanay nag-iiyak siya kasi ano, nag-antay rin pala sa, sa akin. Noon sa nani. <laughs> Uwi ko lang din. Sabi ko nga sa kanya, pag walang bumaba dyan, halimbawa, walang tao dyan. Minsan kasi, di ba, wala ako dyan, tapos minsan nandun ako sa kabila.
Hindi eh.
Nakita nga nila ako eh, kauwi ko lang, nag-ano ako, nag, nag-book ako ng, ano, joyride.
Kaya sabi ko nga,
Pumunta ako sa ano, inimbita ako ng birthdayhan.
sabi nga ni Ate Merta, ba't di mo mababa si ano, Jenny? Ako hindi bababa yun, maraming ginagawa yun.
Pababa ko pag ano, pag walang ginagawa. Yung ano na, ano, si nanay busy sa pagkain si nanay.
Hindi, hindi ka papansin mo.
Oo, busy sa pagkain si nanay eh.
Ha?
Ano na, ano, ano mo sa bukas? Ma, busy-busy ka bukas?
Bukas magtitinda lang ulit ako.
Ha?
So,
Ah, busy-busy si Joe bukas. Magtitinda, ano oras ka alis?
ano, ano daw? Alas dose ako alis. Kapag ano, alas dose nga kanina eh. Kaso, ang bilis ng oras. Sabi ko na mabalik ako bukas, alauna trenta. Alas dose ako pupunta bukas. Nalibaw ko muna yan.
Alas dose na
Balak pa nga sumama kanina yan ulit. Sabi ko, wag na. Tapos ano,
Gusto ka?
twenty-two na ngayon, di ba mo?
birthday?
twenty-two na ngayon.
Bir oh, twenty, ano, di, oh, twenty-three.
twenty-two ata, twenty-three.
Ay, twenty-two, mga ganun, twenty-two.
Ano ba ang katapusan ngayon?
thirty ata, mga ganun, thirty.
Wala na, late na yun.
Ha?
Sabi ah, sabi Agis daw eh.
Sino, Jess?
Sabi Agis daw, pero ngayon,
Wala na, anong oras na? Anong petsa na?
ang, ang, ang balik na, late, sobra na. Tapos, buwan ngayon, di ba? Wala.
November.
O, tapos ngayon, yung sa sunod na buwan, baka wala o meron, dalawang buwan na wala. Alam na niya kung sino yun. Nangako na.
Hayaan mo, may, mali mo, biglang pumunta.
Nangako, tapos,
Biglang sumulpot. Hayaan mo na.
akala yan, kaya, yung sa vlog ni Tingin yan, kapapanood ko nga lang kasi yung, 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 yung isang gabi, dalawang video yun, hindi ko napanood, pero ngayon napanood na. Mapapanood yung pangalawang video ulit. Sinabi ako dun eh.
Ano yun?
Kaya ako natakot, saka totoo naman eh. Sabi naman masama, mabuti. Sinabi ko, yung kay kuya.
Nakakain ka na ba?
Nung nakain ako kanina,
Ngayon, ayaw mo kumain ngayon.
nakakain ko nga ba ng kanin? Saka ano, nakakabuti kasi yung ganyan tao eh.
Alin?
Pinapaasa ka tapos, hihintay ka na sa wala.
Talagang napapanood mo yung mga video niya eh.
Hindi ko pa napanood yung video.
Oo.
May video ba siyang bago?
Yung si Tony, kakain nung kanina, kahapon yun.
Ka na? Ano, ano yun? Yung ano mo, yung sabi mo na ano? Na ano ka na, naiinis ka na?
Nainis ako sa isang tao eh.
Hayaan mo, huwag ka mainis.
Puro, puro paasa eh.
Malay mo, di mo masabi, baka biglang pumunta, sumulpot bukas, o di ba?
Usapan, ano, adis. Tapos, ano na ngayon, lampas na. Matatapos ng buwan na to. Tapos, mayroon pa isang buwan last, dalawa na. Pag di natuloy yun, wala na. Bali na ako nagpa-vlog. Parang nag-vlog na ako.
Sadya? Kaya pala, kaya pala eh, bugnutin ka eh. Bugnutin ka ngayon eh. Bugnutin ka ngayon, napansin ko ba?
Hindi, doon sa isang tao lang yun. Napapanood ko video niya. Pinupunta niya, malalayo. Tapos, sa amin, hindi mapunta. Hindi na lang sabihin kung tutulong pa, hindi na eh. Bakit pa kasi, ano eh, pinapaasa pa kami. Madali naman tanggapin kung sabihin lang. Alam mo na, alam na kung sino yun. Alam na niya kung sino yun. Hindi ako sabi ang pangalan. Sinabi ko na yun sa ibang vlog yun kay, kay, kay Tunying. Tsaka kay Kuya Ranger, sinabi ko na tatlo. Pati sa'yo. Pero kay Buddy, hindi ko sinabi. Yung dahilan ko. Hindi, hindi man masama sinabi ko, mabuti lang. Pinuri ko pa nga siya. Tsaka mabait naman talaga yung kaso. Yung dahilan ko lang para marinig niya sina- yung dahilan ko, bakit gano'n nangyari.
Hayaan mo na, mamaya baka biglang sumulpot dito.
Magaling.
Hindi natin alam, o baka biglang pumunta, o di ba? Masaya ka niyan pag pumunta.
Sana, sa personal sana, sabihin niya dapat ito eh. Eh doon sa kanila, hindi ko masabi. Alam ko, teritoryo niya yun eh, pero pag dito sa teritoryo ko sabihin niya, magpapaliwanag ako sa kanya, paliwanag siya. Yun, magkadiretsa kami, magkakalinawan kami. Hindi ko pa masabi sabi sa kanya yung diretsa sa personal eh. Pero pag nagpunta siya rito, sabihin ko personal yun. Para matapos na. Para malinaw. Diba tayo? Yun, para matapos na, para hindi, ako, hindi na ako umasa sa ano, sa kanila. Eh, nabuhay nga ako wala sa sila na tinutulungan kami doon sa Green Valley. Kung nabuhay kami, yung wala, wala pang tumutulong na vlogger. Yung kauna-unahan sila.
Hindi ko sinabi. Yun nga.
Si nanay. Nung, nung pag-uwi mo dito, nag, naabutan mo iyak ng iyak.
Hindi naman.
Ay, hindi naman.
Parang sipon niya, tumutulo yung uhog.
Eh, ibig sabihin, ano na siya, yung tawag doon kanina pa nag-iiyak.
Umiyak daw. Ay, parang nakita umiyak.
May nagsabi rin sa'yo.
Wala nga eh.
Kasi may nagsabi sa akin eh, na ano daw, yung lakas daw ng iyak eh.
Katulog ako.
Buti pa to si, ano ni, si Ate Bida kasi kagigising lang.
Bakit ang pa ako, nakipaglibing ako kahapon. Nasiraan pa kami. Ah, nag-
Yan si nanay, nagugutom siya. Hindi mo, si, hindi mo napakain ka na siguro tanghali na. Yan.
Hindi ba?
Ha?
Tatlong kutsara lang ko.
Hindi siya kumain ka ng tanghali, kaya pala. May tubig din siya diyan. Yan.
Kahapon, iyak din ang iyak. Nantan, naku, naku, anak daw niya. Sabi ko, umintindihin, umintindihin si Jonathan.
Kunti na lang. Kunti na lang, oh. Ikaw, Joe, dapat bumili ka pagkain mo.
Hindi ako, hindi ako makain.
Anong kainin mo ngayon? Tinapay? Ha?
Hindi pinapay kinakain ko.
Tinapay ka na lang. Sobrang pag, ano mo, pagtitipid mo sa sarili mo, Jo. Kaya, kaya an, an payat mo, hindi ka kumakain sa gabi na. Hindi siya kumakain sa gabi, mga kamigo, kamiga. Hindi ka nasanay na ng kain ng kain sa gabi na, sa umaga lang.
Umaga lang ako tanghali.
Umaga, tanghali. Tapos nagsaing ka rin kahapon.
Nagsaing nga ako.
Oo.
Yung pangabigas oh.
Oo, ayan, bigas, oh. Dami na siyang bigas.
Ay, buto pa yan sa.
Kunti na lang, nanay, ha? Nanay? Masaya na si nanay, o, di ba? O, di masaya ka na? Ah, masaya na siya. Tahimik lang siya talaga pag ano na, pag gutom na, tahimik siya.
Iyak eh.
Pag gutom siya, tahimik siya.
Hindi, pag gutom, maingay, iyak na iyak.
Tapos pag wala ka rin dito, nag-iiyak. Ganun.
Kahapon, tinatante niya, tinatatahan ko.
Tsaka iwasan mo ng pagpainom ng soft drinks, Jo, ha? Yun na talaga, number one yun. Okay na. Update ko lang sila mga kamigo kamiga kasi si ano, si Jo. Bugnutin si Jo ngayon eh kasi, bugnutin.
Diyos sikat eh.
Ha?
Sikat talaga ako.
Alin?
Tumigil na ako sa intriga eh. Hindi na ako nag-vlog, tinira pa rin ako.
Sino naman tira sa'yo?
Ano daw sa ano sa sa ano sa Facebook.
Saan?
Tapos may nag-message sa akin, parang Ganun.
Hindi ko alam. Sino nagsabi sa'yo?
Pinindot ko, may tumawag. Sabi niya, sige, sige talaga ako kapag sinabi ko rin kay Buddy.
Ah.
Sabi ko, sige talaga ako, Buddy. Sabi ko, hindi na nga ako nagbablog eh. Sabi ko, huwag mo nang pansinin yun.
Oh, sikat ka pala talaga. Oh, si, sa, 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 sino nagsabing sikat kayo?
Kaya talaga, mamaya pa, may matuturo ko sa'yo, yung mamaya, pang, pang natapos ka sa pag-vlog.
Ikaw.
Kasi di, baka mayari kasi ako pag nani.
May kausap ka?
Kung tumawag,
Ah, taga saan naman?
ewan ko taga saan.
Eh, dapat tinanong mo kung taga saan siya.
Yung, yung, yung alam mo na yun, tapos,
Eh, paano, paano yun? Paano magtumawag sa'yo? Ibig sabihin, friends kayo.
hindi.
O, bakit nagtawag sa'yo?
Iwan ko.
<laughs> Ano, unsa na ni pasaway. Pasaway ka talaga. Ano, sa cellphone o messenger?
Messenger ata eh. Sa Facebook.
Ah, messenger.
Nanonood ako Facebook. Di ba nanonood ako sa Facebook? Bigla may tumawag, napindot ko. Tapos, lumabas yung number, napindot ko yung ano. Tumawag.
Ay, ganon. Oo, unsa na. Ano, nanay?
Kilalang kilala pala ako. Sige na pala ako.
Ano, nanay? Nagkain ka na, nanay? Okay na, nanay? Asan pagkain niyo? Okay na, busog na. Oh, sige na.
Painom ng tubig.
Oh, nanay, magkanta ka na, nanay. Nanay.
Mga sabay ko na.
Ayan, very good. Ayan, may tubig na siya, mineral, mga kamigo, kamiga.
Painom mo.
Oo. Gabi na, update sa gabi. Oh, ano, nanay? Ano, ano masasabi mo sa mga nagmamahal sa'yo?
Bye-bye.
Salamat sa nagmamahal.
Bye.
Love you all, mga nagmamahal. Love you all.
<coughs> I got up.
Ay, <laughs> nabuno si nanay.
Nasamit.
<laughs> Nasamit si nanay, Jo. Ayan, Jo, ha?
Pero, pero sa kanila na ano.
Oo. Ha?
Hindi yan.
Intro ito. Ayan, si nanay humawak sa akin, si nanay. O, di ba mga kami ko kamiga? Masaya si nanay pag ano, di ba, nay?
Nakikita ka masaya.
Bakit? Ah, huwag ka na mag-iyak. No? Paano si nanay talaga? <laughs> Namimiss siguro niya ako pag ano. Namimiss mo ba ako?
Oo.
<laughs> Ay, pala. Namimiss siguro niya ako pag ano, no?
Dalawa araw ka hindi niya nakita kasi.
Namimiss mo ba ako pag hindi mo ako nakita?
Oo.
Ay, ganon. Kaya pala. <laughs> Kaya si nanay, oh, hinawakan yung kamay ko ni nanay. Ikaw, Jo.
Ha?
Ikaw, anong ano mo?
Sa, sa'yo?
Oo.
Namiss ko nga rin eh.
Ha?
Namiss ko.
<laughs> Pasaway.
Hindi namiss ko rin kasi sa ano dyan dyan namiss na ako din.
Oo. Sa kakulitan ko.
So,
<laughs> Ay, kakulitan.
hindi
Oo, kakulit-kulit.
Nakakatawa rin.
Mm-mm. Minsan ako papatawa. Minsan mga ano, mga high blood, no? <laughs> mga mga high blood din minsan. O, si nanay, oh.
Baway.
O, sige na. Love you mga kamigo kamiga. Bye-bye daw mga kamigo kamiga. Salamat sa nagmamahal. Kay nanay.
Ay, oo.
Love you. Love you all. O, di ba yan, oh? Ah, nanay?
Ano, bye-bye.
Bye-bye daw. O, di ba masaya si nanay? Oh.
Dalawang araw hindi ka nakita.
Sige na, love you all, mga kamigo kamiga. Love you all. Sige ha? Huwag ka naiyak ha. Ayan, umiyak siya. Oh. Umiyak si nanay. Pinawakan ako ni nanay. Huli. Ayan, masaya siya pag ano, pag, pag wala ako na, no? Ganun.
Nasanay na tayo dyan.
Nasanay na siya. Hala, nasanay ka na, nanay. Oh, love you all, mga kamigo kamiga.
Ay, ay,
<laughs> Okay na. <laughs> Sige na. Bukas na lang ha. Love you all mga kamigo kamiga. Love you all. Salamat sa nagmamahal. Love you sa ating lahat.
Salamat po sa nagmamahal.
Oo, saan man sulok ng mundo. Love you all. Ingat tayong lahat. Love you. God bless sa ating lahat. Love you all.